Bagong-bagong balita, isa ng typhoon ang Bagyong Marce. Base sa five A M bulletin, nakataas ang wind signal number one sa Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, northern at eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Huling namataan ng bagyo sa silangan ng Baler, Aurora. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred twenty kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, nagkakaroon ng rapid intensification ang bagyo. Ibig pong sabihin, nakakakuha ng lakas ang bagyo dahil sa angkop na kondisyon ng dagat. Antabayanan ng eleven A M bulletin ng PAGASA sa Typhoon Marce. Samantala, asahan ding muli ang mga local thunderstorm sa ilang bahagi ng bansa. May namata namang cloud cluster malapit sa Mindanao pero mababa ang tsansa nitong maging low pressure area, sabi ng PAGASA. Uulanin ngayong araw ang halos buong bansa kasama ng Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Sa mga susunod na araw, inaasahan ng landfall ng Bagyong Marce sa Babuyan Islands sa northern portion ng mainland Cagayan o di kaya ay bumaba at maglandfall sa Cagayan Isabela area. Ang extreme northern o ang northern Luzon ang namumurong sa lant-, uh, samanta-, sa lantain ng bagyo. Halos dalawang linggo pa lang yan mula noong October twenty-four nang maglandfall ang severe tropical storm Kristine sa Isabela at saka tinawid ang northern Luzon. Bagaman wala itong hinatak na hanging habagat, napakalaki ng, uh, iniwang pinsala ng ulan nito, hindi lang sa Cagayan Valley Region kung nasaan ang Isabela, kundi maging sa iba pang bahagi ng Luzon, abot hanggang Calabarzon at Bicol Region. Sumunod dyan ang super bagyong Leon na sa Taiwan naglandfall pero sapat na ang pagdikit nito sa Batanes para mahagupit ang probinsya at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Ang inaasahang posisyon ng Bagyong Marce sa ating bansa ay tiyak na makaapekto sa Cagayan Valley Region, Cordillera at Ilocos Region. Uulanin din ang ilan pang panig ng Luzon, kaya po manatiling tumutok sa weather update. Naghahanda ng iba't ibang lokal na pamahalaan sa bansa kaugnay sa inaasahang epekto ng Bagyong Marce. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, handa na ang mga plano sa paglilikas ng mga residenteng posibleng maapektuhan. Nakaalerto na rin daw ang mga L G U. Sa ngayon, hindi pa raw kinakailangan magpatupad ng mandatory evacuation dahil wala pa sa danger level ang Bagyong Marce. Nakahanda na ang mga magiging evacuation centers, maliban sa Batangas, na hindi pa rin nakakauwi ang ilang nasalanta noong Bagyong Kristine. Sumiklab ang sunog sa isang palengke sa Quezon City. Ang ilang nagtitinda roon, wala nang naisalba. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Nagngangalit na apoy ang bumungad sa mga tindero sa Commonwealth Market sa Quezon City pasado alas dos ng madaling araw kanina. Nagkukumahog ang mga tindero rito sa Commonwealth Market sa Quezon City na isalba ang kani-kanilang paninda sa takot nga na madamay ito sa apoy na unti-unti nang nilalamon ang palengke. Ang ilan sa kanila nagtutulungan para mabuhusan ng tubig ang apoy at maapula ito kaagad. Mangiyak-ngiyak si Nanay Marilu habang pinapanood na nilalamon ng apoy ang pwesto niya sa palengke. Naisalba man niya ang mga paninda, hindi pa niya maisip kung ano ang gagawin pagkatapos ng bangungot na to.
Paano na po ang mga anak ko nito? <laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin namin ngayon. Sobrang ano, hirap ng pakiramdam na wala ka ng paghahanap buhayan. Sana may, ma may maawa rito sa mga tao na nandito.
Si Mang Levi naman, ni isang paninda walang nahakot. Mga tauhan daw niya ang una niyang inisip sa gitna ng apoy.
Ay masakit sa kalooban at lalo na eh, may binubuhay kang pamilya. Mm, isa na yun. At saka yung gulay, walang problema yun kung masunog. Ang importante, mailigtas yung mga tauhan.
Ayon sa B F P, hindi bababa sa apat na pung fire truck ng B F P at fire volunteer ang rumisponde sa sunog na umabot sa ikalawang alarma.
Na yung laman po nung palengke ay more on ah, mantika, ah, toyo, suka, mga condiments po. Opo, kaya medyo nahirapan po tayo sa pag-apula ng apoy. Ah, isa pa po dito yung, tu- ah, yung layo ng distansya ng mga hydrant. Tapos nasabayan po ng rush hour.
Nasa sandaang tindahan ang apektado. Inaalam pa ang sanhi ng apoy at halaga ng pinsala. Mag-aalas otso na ng umaga nang ideklarang under control ang sunog. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bagong-bagong balita, nirelieve muna sa kanyang tungkulin bilang tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission si Director Winston Casio. Sa memorandum na pinirmahan ni P A O C Executive Director Gilberto Cruz, sinabing sangkot si Casio sa isang insidente ng mistreatment o maling pagtrato sa isang Pilipino habang nasa raid ng isang B P O sa Bataan nitong Huwebes. Ang video ng insidente kumalat din anya sa social media platforms. Pinagpasa rin si Casio ng written explanation kaugnay nito sa loob ng twenty-four oras. Effective immediately ang suspensyon at tatagal hanggang sa matapos ang investigasyon. Sa kanyang panayam sa Super Radyo D Z B B, humingi ng paumanhin si Casio. Anya, nadala siya ng emosyon matapos umanong murahin at hindi igalang ng Pilipinong tauhan ng B P O ang isang taga-P A O C. Pinapili raw niya ang tauhan kung kakasuhan niya o tatanggap na lang ng sampal. Inamin ni Casio ang kanyang pagkakamali.
Admittedly, mali ako doon. Kaya sabi ko nga po sa aking inve- uh, explanation letter, I'm willing to subject myself to any uh, repercussions, consequences of my action.
Oo nga po.
Pinalagan ng apat na Chinese na kabilang sa mga naaresto sa isa umanong scam hub sa Maynila ang pagkakaaresto sa kanila. Inakusahan din ng ilang pulis ng pangingikil o extortion. Balita hatid ni Dano Tingcungco.
Sa Napolcom na dumulog ang apat na mga Chinese national na kasama sa mga inaresto ng P N P Anti-Cybercrime Group sa isang raid sa umano'y mga online scammer sa Maynila noong nakaraang linggo. Yan ay para ireklamo sa P N P N C R P O Chief Major General Sidney Hernia at sa labing apat na iba pa mga pulis na kabilang daw sa arresting team. Bukod sa pagsabing ilegal umano ang pag-aresto at hindi raw sila binasahan ng kanilang mga karapatan, sabi pa ng mga Chino, sinubukan umano silang hingan ng tig isang milyong piso o kabuuang apat na milyong piso ng mga pulis. Ang halagang yan ay para raw mabigyan sila ng abogado na malapit umano sa umano'y boss ng N C R P O para agad silang mapalaya. Nakipagtawaran daw sila hanggang sa mapababa ang presyo sa dalawang milyong piso. Sa puntong ito, humingi raw sila ng permiso na tawagan ng kanilang mga pamilya upang maihanda ang pera. Pero nang makausap na nila ang mga kaanak, sinabihan nila ang mga ito na kumuha ng sarili nilang abogado upang sila'y maipagtanggol. Dahil dito, napilitan daw ang pulisya na palayain sila. Bukod sa reklamong administratibo laban sa mga pulis, nais ng mga Chinese national na patawan ng preventive suspension si Hernia para hindi raw nito maimpluwensyahan ang investigasyon. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Hernia at ng Philippine National Police. Magsasampa naman daw ng reklamo ang may-ari ng gusali sa Maynila kung saan nagsagawa ng raid ang P N P A C G. Kung nakipag-ugnayan lang daw sa kanila ang pulisya bago ang raid, malalaman daw ng mga ito na ibang opisina na ang umuokupa sa twenty-third floor ng gusali na ni-raid ng mga pulis.
This is a licensed POGO uh, operator before whose license was revoked already last year. A simple phone call would have uh, um, clarified uh, that uh, Vertex is no longer in this uh, building. Pero that was, uh, that was not done. And um, what happened was they came charging um, to the twenty-third floor and actually even the thirty-second floor.
Pero sabi ng P N P, nagpalit lang ng pangalan ang kumpanyang Vertex, pero parehong mga tao pa rin ang nag-ooperate.
Well, they could always uh, make, them, uh, make their claims po. Uh, karapatan po nila yan. If they could, uh, they would like to question po the uh, validity and basis po ng police operation po, they, they are not precluded from doing so po. But on the part of the P N P, kausap ko po ang R D po ng N C R P O, kausap ko din po mismo ang director po ng A C G. They are standing by their, uh, by their police operations po.
Nagpakita rin ang abogado sa media ng mga video ng paggalaw umano ng pulisya sa ilang mga C C T V sa twenty-third floor matapos ang pagpapatupad ng search warrant. Bagamat wala pang linaw kung sino ang gumalaw sa C C T V, Kung kailan ito nangyari.
There's a possibility of people trying to avoid accountability on how, uh, they're moving in on the twenty-third floor. Um, under the rules, there has to be a body-worn camera when you effect a search. Even that, um, making sure that the C C T V will not see your movement, um, is, um, highly questionable.
Sagot dyan ng P N P.
Karapatan naman po nila yun, ma'am, na magsampa po ng kaso, but as far as the P N P A C G is concerned, they're still treating the twenty-third floor po ng uh, Century Tower as crime scene po. So ongoing pa po yung processing po dyan. During the operation po, ang kasama po nila ay S E C at PAGCOR po.
Dano Tingcungco nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bagong-bagong balita, itinanggi ni N C R P O Director Sidney Hernia ang alegasyon ng pangingikil laban sa kanya at kanyang mga tauhan. Anya, absurd and unfounded ang mga yon. Hindi raw niya kinukonsinti ang mga maling gawain sa kanilang hanay.